May mga bahay na malayo, may mga bahay din naman na sobra ng crowded, pero may ilang bahay din naman na parang hindi nakabilang sa mundo o parang nasa ibang planeta na. May mga tahanang itinayo sa tuktok ng yelo, meron din sa gitna ng lava field o sa ibabaw ng bato na halos kapantay na ng mga ulap. Walang mga kapitbahay dito, walang kuryente, walang signal at balot ng katahimikan at kalikasan lang ang tanging kasama mo. At kung iniisip mong tumakas sa magulong mundo, ay baka isa sa mga bahay na ito ang magustuhan mo. Sa video na ito tatalakayin natin ang iba't ibang bahay sa mundo na parang nasa ibang dimensyon. Pero bago yan, ipaki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number fifteen, Ellidaey Island Lodge, isang bahay sa gitna ng walang tao. Na-imagine mo na bang ikaw lang ang tao sa isang buong isla? Sa Iceland, may isang maliit na bahay sa gitna ng karagatan, ang Ellidaey Island Lodge. Isa ito sa mga pinaka nakahiwalay pero pinaka-cool na bahay na umiiral ngayon. Matatagpuan sa gitna ng Vestmannaeyjar Archipelago sa timog bahagi ng Iceland, ang lodge na ito ay itinayo noong nineteen fifties bilang hunting cabin para sa mga puffin hunters. Isa itong estrukturang nag-iisa sa ibabaw ng luntiang burol na palibot ng matatarik na bangin at dagat na tila walang katapusan. Walang kuryente, walang kapitbahay. Ang tanging kasama mo ay ang hangin, mga alon at mga ibong dagat. Simple lang ang loob, basic na gamit, walang gadget, walang signal, ang tubig kinukolekta lang mula sa ulan. Ang vibe, parang digital detox retreat na talagang unplug. Pero hindi basta-basta makakarating dito. Kailangan ng bangka, lakas ng loob at matibay na tuhod para umakyat sa madulas at matatarik na bato. Tanong, kaya mo bang tumira sa lugar na ang tanging kasama mo ay katahimikan at kalikasan? Number fourteen, Villa Epecuén, Argentina. Gusto mo ba ng setting na parang post-apocalyptic movie? Sa Argentina, may isang ghost town na literal na tinubog ng tubig at ngayon iisa na lang ang naninirahan dito. Ang Villa Epecuén ay dating sikat na tourist spot noong kalagitnaan ng twentieth century. Dinadayo ito dahil sa maalat na lawa na sinasabing may nakakagamot na epekto. Pero noong nineteen eighty-five, bumigay ang dam at nilamon ng baha ang buong bayan. Umabot sa halos thirty feet ang lalim ng tubig. Lumipas ang ilang dekada at nang humupa ang tubig, bumungad ang mga kalawangin at wasak na gusali, kalye na may asin sa ibabaw at sira-sirang sasakyan. Parang lugar na iniwan ng panahon. Pero heto ang nakakagulat, may isa pa ring nakatira dito. Si Pablo Novak ang huling mamamayan ng Villa Epecuén. Walang kuryente, walang internet at walang kapitbahay. Tinitiis niya ang katahimikan at kawalan araw-araw. Hindi ito pagiging weirdo. Ito ay pagpili, pagsuko sa modernong mundo para mamuhay kasama ang alaala ng nakaraan. Sa katahimikan ng lugar na to, mararamdaman mo kung gaano kalalim ang epekto ng isolation sa isang tao.
Number thirteen, Drina River House, Serbia. Isang maliit na bahay sa gitna ng ilog. Kung iniisip mo kung saan ka makakatakas sa gulo ng syudad, paano kung sa gitna ng ilog? Ang Drina River House sa Serbia ay isang maliit na kahoy na bahay na nakatayo sa ibabaw ng isang bato, gitna ng dumadaloy na Drina River. Parang galing sa children's book ang itsura, maliit, tahimik at napapalibutan ng tubig at kabundukan. Kwento ng pagkabata ang pinagmulan nito. Noong nineteen sixties, ilang kabataang lalaki ang naghahanap ng lugar na tahimik at malayo sa mga tao. Kaya gamit ang bangka, kahoy at sariling diskarte, itinayo nila ang bahay na to sa ibabaw ng bato. Simula noon, ilang ulit na itong nasira ng baha, pero paulit-ulit din itong ibinabalik, parang simbolo ng tibay at determinasyon. Sa loob, simple lang, mga basic na gamit, walang kuryente, walang wifi. Ang tunog lang ay agos ng tubig at huni ng ibon. Kaya mo bang tumira sa bahay na to kung ang tanging kapitbahay mo ay ang isda at alon? Number twelve, Death Valley Cabin, U S A, bahay sa pinakamainit na lugar sa Amerika. Gusto mo ba talagang maranasan ang tunay na deserted? May isang bahay sa gitna ng Death Valley sa California na tinatawag na pinakatuyong tirahan sa Amerika. Sa lugar kung saan ang init ay umaabot ng higit one hundred twenty degrees Fahrenheit, nakatayo ang isang minimalist na cabin na parang hinamon ng disyerto. Walang aircon, walang kapitbahay. Pero ang tanawin, solido, bundok, disyerto at mga sunset na parang kuha sa sci-fi movie. Ginawa ito bilang off-grid shelter. Walang kuryente mula sa linya, walang internet at ang tubig ay kailangang ipunin o dalhin. Ang bahay ay gawa para magtagal sa matinding init at harsh environment. Sa gabi, habang ang buong mundo ay abala sa social media, dito, tanaw mo ang buong kalawakan. Dito ang bituin ng tunay na T V. Pwedeng paupahan ito sa Airbnb, pero hindi ito para sa lahat. Ang mga sumubok sinabing life-changing ang experience. Hindi ito staycation. Isa itong pagtakas sa lahat. Number eleven, San Colombano Hermitage, Italy. Bahay na literal na nakaangkla sa bangin. Kaya mo bang tumira sa isang bahay na parang isang maling hakbang lang bangin na agad? Sa hilagang bahagi ng Italy, nakadikit sa gilid ng matarik na bato ang San Colombano Hermitage, isang matandang lugar panalanginan na tila lumulutang sa ere. Nakadugtong ito sa napakatarik na cliff ng Trambileno Region at mula rito ay tanaw ang isang rumaragasang ilog sa ilalim. Itinayo pa noong eighth century, ang santuwaryong ito ay para sa mga monghe na naghahanap ng ganap na katahimikan. Ayon sa alamat, si San Colombano raw ay pumatay ng isang dragon sa mismong lambak na ito, kaya raw siya pinangalanan sa lugar. Para makarating dito, kailangan mong akyatin ng one hundred two stone steps na parang hagdan paakyat sa langit. Sa loob, makikita ang isang maliit na chapel at silid na ukit mismo sa bato. Walang ingay ng modernong mundo. Walang distractions. Ang tunog lang ay ihip ng hangin at panalangin ng nakaraan. Marami ng monghe at ermitanyo ang tumira rito sa loob ng ilang siglo.
Para sa kanila, ito ang perpektong lugar para talikuran ang gulo ng mundo at tumutok lang sa Diyos at katahimikan. Number ten, Saint Cado Island, France, isang munting isla na parang galing sa alamat. Kung naghahanap ka ng lugar na mukhang magical at tahimik, baka ito na yon. Ang Saint Cado Island sa France. Sa gitna ng Ethel River, may isang maliit na isla na tila naputol mula sa kasalukuyan. Para kang pumasok sa fairy tale. May makitid na stone bridge na nag-uugnay sa isla at ayon sa alamat, si Saint Cado raw ang gumawa nito, kasama ang tulong ng mga anghel. Sa gitna ng isla ay may isang twelfth century chapel at ilang lumang bahay ng mga mangingisda. Pero ang pinakatampok dito, isang maliit na bahay na nakatayo mag-isa sa isang batong nakaangat sa tubig. Tinatawag itong The House of the Oyster Collector at literal na nakahiwalay sa lahat. Parang gustong sabihin, huwag niyo akong guluhin. Tahimik ang paligid. Tanging maririnig mo ay huni ng mga seabird at banayad na hampas ng alon. Walang kotse, walang ingay. Para sa ilang bisita, para raw silang lumipat sa ibang mundo. Kaya mo bang manirahan sa isang lugar na parang huminto ang oras? Number nine, Just Room Enough Island, Canada. Isang bahay sa isla na kasing laki lang ng bahay, tila biro, pero totoo. May isang isla na ang sukat ay sakto lang para sa isang bahay. At ang tawag dito, Just Room Enough Island. Matatagpuan ito sa gitna ng Saint Lawrence River at may sukat na halos three thousand three hundred square feet lang. Sakto lang para sa isang bahay, ilang halaman at isang maliit na patio. Wala nang espasyong sobra. Ang may-ari ng isla ay ang Sizeland family na naghahanap lang dati ng lugar na tahimik. Pero nang pinatayo nila ang bahay, naging instant attraction. In fact, ito ang kinilalang smallest inhabited island in the world ng Guinness World Records. Dito malapit ka sa kalikasan. Literally, bawat bintana tanaw ang tubig, bawat hakbang lampas na sa isla. Pero sa kabila ng pagiging maliit, perpekto ito para sa mga gustong umiwas sa stress at hassle ng city life. Ang tanong, kailangan mo ba talaga ng malawak na lupa para matawag mong home ang isang lugar? Number eight, Lagangarbh Hut, Scotland, ang munting bahay sa paanan ng higanteng bundok. Sa gitna ng malamig, berde at malulubak na bundok ng Scotland, may isang maliit na bahay na parang galing sa kwento ni Lola Basyang, ang Lagangarbh Hut. Makikita ito sa paanan ng Buachaille Etive Mòr, isa sa pinakasikat na bundok sa buong Scotland. Dati itong itinayo ng Scottish Mountaineering Club bilang pahingahan ng mga hiker at climber. Pero ngayon kilala na rin ito bilang isa sa mga pinaka-picture perfect na lugar para sa mga gustong takasan ng ingay ng mundo. Napapalibutan ito ng malalawak na damuhan, malinaw na ilog at langit na palaging nagbabago ang kulay. Wala kang maririnig kundi ang kaluskos ng hangin at mga yapak ng tupa. Walang signal, walang wifi. Pero sobrang yaman ng tanawin. Kung gusto mong makalimot sa city life at tahimik na magmuni-muni habang nakatanaw sa malalayong bundok, baka ito na ang hut na para sa'yo.
Number seven. Thridrangaviti Lighthouse, Iceland. Parang bahay ng wizard na nakatayo sa tuktok ng bato. Isa ito sa mga pinaka nakakatakot pero pinakaastig na tirahan sa buong mundo. Ang Thridrangaviti Lighthouse, o mas madaling tawagin na Three Rock Lighthouse ng Iceland. Nakatayo ito sa tuktok ng isang matarik na batong nakausli mula sa karagatan. Halos one hundred twenty feet ang taas nito mula sa dagat at nasa gitna ng wala. Puro alon, hangin at ulap lang ang kasama mo. Itinayo ito noon pang nineteen thirty-eight hanggang nineteen thirty-nine gamit lang ang lubid at lakas ng loob ng mga manggagawa. Wala pang helicopter noon, kaya literal na umakyat sila sa batong bangin para maitayo ito. Ngayon wala nang tagabantay. Fully automated na ang lighthouse, pero paminsan-minsan ay dinadalaw ito ng maintenance teams. Pero isipin mo to, isang gabi lang dito, walang kapitbahay, puro dagat, hangin at katahimikan. Nakakatakot ba o parang dream hideaway? Number six, Lyngstuva Lighthouse, Norway Lighthouse sa dulo ng mundo. Kung gusto mong maranasan kung ano ang pakiramdam ng nasa pinakadulo ng daigdig, punta ka sa Lyngstuva Lighthouse sa Norway. Matatagpuan ito sa pinakahilagang bahagi ng Lyngen Peninsula, sa mismong gilid ng Arctic Sea. Dito walang sasakyan, walang bahay sa paligid. Ang maririnig mo lang ay hampas ng alon at sigaw ng mga ibon sa langit. Para makarating, kailangan mong maglakad mula sa maliit na baryo ng Russell. Malayo, malamig at maputik. Pero ang kapalit, tanaw mo ang walang katapusang karagatan. May pagkakataong dumadaan ng mga whale. At kung taglamig, makikita mo ang northern lights na sumasayaw sa langit. Mula May hanggang July, hindi rin lumulubog ang araw. Kaya buong araw kang nasa liwanag. Perfect ito para sa mga taong gustong mapag-isa, makipag-ugnayan sa kalikasan at makalimot sa modernong buhay, kahit panandalian lang. Number five, Lookout Cabin sa Cascade Mountains, U S A. Bahay sa ulap. Ang cabin na aabutin mo lang sa hiking. Imagine mo to. Nasa taas ka ng ulap sa tuktok ng isang bundok at ang tanging maririnig mo lang ay huni ng ibon at ihip ng hangin. Ganyan din ang vibe sa Lookout Cabin na matatagpuan sa Cascade Mountains sa Washington State, U S A. Nasa taas ito ng halos seven thousand feet at para makarating dito kailangan mong mag-hike ng five miles mula sa pinakamalapit na trailhead. Walang daan, walang sasakyan at siguradong walang kapitbahay. Originally itinayo ito bilang fire lookout noong araw. Pero ngayon isa na itong secret escape para sa mga adventurer na gusto ng katahimikan at tanawin na parang wallpaper sa laptop. Wala kang signal, walang T V, at ang ilaw mo lang sa gabi ay ang milyong bituin sa langit. Kung hanap mo ay tunog ng bundok imbes na ringtone, baka ito na ang para sa'yo.
Number four. Crystal Mill, Colorado, U S A. Parang lumabas sa postcard, ang abandoned mill na nasa bangin sa gitna ng kabundukan ng Colorado, may isang lumang gilingan na mukhang galing sa fairy tale, ang Crystal Mill. Itinayo ito noong late eighteen hundreds para magbigay ng power sa mga minero. Pero ngayon isa na ito sa pinakasikat na simbol ng solitude sa Amerika. Nakatayo ito sa gilid ng isang bangin, sa tabi ng ilog na sobrang linaw at napapalibutan ng kagubatan at matatarik na bundok. Para marating ang Crystal Mill, hindi ka pwedeng dumaan sa expressway. Kailangan mong mag four by four na sasakyan o mag-hike o mountain bike sa mga putikang daan. Walang kuryente, walang wifi at walang signal. Pero ang kapalit, tanawin na parang oil painting, katahimikan na parang wala kang kasamang ibang tao sa mundo at ang pakiramdam na bumalik ka sa panahon ng nineteenth century. Perfect ito para sa mga gustong mag-unplug, literal. Number three, Isle of Eigg, Scotland, ang munting paraiso na pagmamay-ari ng komunidad, isang maliit na isla sa west coast ng Scotland at tinatawag itong Isle of Eigg. Pero huwag mong maliitin. Sa sukat na twelve square miles at populasyong hindi aabot ng one hundred, isa ito sa mga pinaka-inspiring na lugar sa mundo. Ang nakakabilib, buong isla ay pagmamay-ari at pinamumunuan ng mismong mga residente. Sila ang nagpapasya, sila ang naglalatag ng mga patakaran at sila rin ang nagpro-produce ng sarili nilang kuryente gamit ang solar, wind at hydropower. Walang traffic, walang ingay at halos wala ring internet. Pero meron silang wildlife, beaches, matatarik na bangin at bundok na pwedeng akyatin. At syempre, peace of mind na hindi mabibili kahit saan. Dito, community ang lakas. Kung gusto mong makaranas ng simple, sustainable at tahimik na buhay, baka ang Eigg na ang bagong definition mo ng freedom. Number two, Casa do Penedo, Portugal, ang bahay na literal na gawa sa bato. Parang galing sa pelikula ang itsura ng Casa do Penedo, isang kakaibang bahay na nakasiksik sa pagitan ng malalaking bato sa kabundukan ng Portugal. Sa sobrang surreal ng itsura nito, akala mo set design lang. Pero totoo itong bahay. Ang pangalan nitong Penedo ay nangangahulugang bato sa Portuguese at hindi ito basta-basta bahay. Isa itong napakatahimik at rustic na lugar na sadyang itinayo bilang private getaway ng isang pamilya. Wala itong kuryente, walang signal at kung gusto mong umidlip habang ang tanging tunog ay hangin at huni ng ibon, swak ka dito. Sa gabi, ang ilaw mo ay kandila at fireplace. Sa umaga, ang tanawin mo ay walang katapusang bundok. Ngayon, ginawang mini museum ang lugar, pero marami pa rin ang dumadayo para lang maranasan ang pakiramdam na tumira sa isang bahay na literal na nakapaloob sa kalikasan. Tanong, kaya mo bang ipagpalit ang buhay sa syudad para sa isang tahimik na bahay na parang kinain ng dalawang higanteng bato?
Number one, Skiddaw House, England. Ang pinakailalim na bahay sa buong England, welcome sa Skiddaw House, ang opisyal na pinaka-isolated na bahay sa buong England. Matatagpuan ito sa gitna ng Lake District sa taas na mahigit one thousand five hundred feet at napapalibutan ng mga bundok, damuhan at mga hayop sa kagubatan. Walang daan papunta rito. Kailangan mong mag-hike ng ilang milya, dumaan sa trail at kayanin ng unpredictable na panahon ng U K. Pero para sa mga determinadong gustong tumakas sa modernong mundo, sulit ang lahat ng pagod. Itinayo ito bilang shelter ng mga pastol noon pero naging youth hostel sa kalaunan. Walang internet, walang kuryente, at ang tubig ay galing sa natural na batis. Dito, ang kapitbahay mo lang ay mga tupa, usa, at kung minsan, agila. Recently, ibinenta ang Skiddaw House at marami ang na-curious kung kaya ba nilang manirahan sa ganitong kalayong lugar. Pero ang tanong para sa'yo, handa ka bang isuko ang city life kapalit ng katahimikan, isolation, at gabi-gabing tanaw ng milyong bituin? Bonus topic number one, ang bahay sa tuktok ng haligi, Katskhi Pillar, Georgia. Isang bahay sa ibabaw ng bato. Oo, totoo yan. Sa bansang Georgia, may isang maliit na tahanan na nakapatong sa tuktok ng isang napakatayog na limestone pillar. Tinatawag itong Katskhi Pillar. Ang bato ay mahigit one hundred fifty feet ang taas at parang tore na nakatayo sa gitna ng malawak na kagubatan. Dati, walang nakakaisip na posibleng may manirahan sa ibabaw nito. Pero noong early two thousands, isang monghe ang umakyat sa bato at doon siya literal na tumira ng mahigit dalawang dekada. May maliit na chapel, isang kwarto at kaunting gamit lang. Para makakuha ng supplies, gumagamit siya ng pulley system. At para umakyat, isang napakatarik na hagdanan ang kailangang akyatin, bit-bit ang lakas ng loob. Hindi ito basta bahay. Ito ay simbolo ng pananampalataya at pagiging totally disconnected sa mundo. Kaya mo kayang manirahan sa taas ng ganitong haligi na ang pinakamalapit mong kapitbahay ay mga ulap. Bonus topic number two, bahay na nasa bato, The Rock Restaurant, Zanzibar. Sa baybayin ng Zanzibar sa Afrika, may isang kakaibang bahay na parang lumulutang sa gitna ng dagat. Tinatawag itong The Rock at oo, literal itong nakapatong sa ibabaw ng isang malaking bato sa gitna ng tubig. Kapag low tide, pwede kang maglakad papunta sa bahay gamit ang buhangin. Pero kapag high tide, kailangan mo ng bangka. Ang bahay na ito ay dating simpleng cottage pero ngayon ay naging restaurant. Pero napaka-unique pa rin ng tirahan dito. Isipin mo, habang kumakain ka ng lunch, palibot mo ay dagat, hangin at katahimikan. Walang ingay ng lungsod, walang traffic, walang wifi. Ang tanging musika mo ay ang tunog ng alon. Kung gusto mong tumakas sa lahat, ito na siguro ang pinakamagandang bahay sa gitna ng kawalan.
Bonus topic number three. Bahay na nakasabit sa bangin, Cliff House, Australia. May mga bahay sa tabi ng bundok, pero ito, nasa gilid ng bangin, as in nakabitin. Ipinakilala ng isang architectural firm sa Australia ang tinatawag nilang Cliff House, isang modernong bahay na literal na nakadikit sa gilid ng bato at nakabitin sa ere. May limang palapag ito at bawat level ay nakaharap sa karagatan. Parang naninirahan ka sa loob ng isang vertical glass tube. Puro tanawin, puro langit, puro alon. Para makapasok, may walkway na konektado sa itaas ng cliff. Mula doon pababa ang hagdanan, parang elevator sa loob ng bangin. Wala kang kapitbahay, wala kang daanan at siguradong hindi pwede sa may vertigo. Pero kung ikaw ay mahilig sa tahimik, moderno at extreme na buhay, ang Cliff House ang pinaka-epikong tirahan para sa'yo.